Hello, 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 hello. Good day sa lahat. Welcome to B P T V. At uh, maraming salamat sa lahat na, na sumasugid, na sumusubaybay sa channel natin. At uh, nag-like, nag-subscribe sa ating mga videos. I hope nakatulong ako sa inyo. Ito po si Coach Bon na patuloy na nagbibigay kaalaman patungkol sa Livegood. Guys, in tonight's, uh, in today's video, ito ang maging discussion points natin ngayon. Magkano ba ang matching bonus ang matatanggap natin mula kay Livegood? Okay, yan ang i-discuss natin sa video ito. At uh, bago ako magpatuloy, para sa mga bago pa sa dito sa channel ay mangyari po lamang ay mag-like kayo at mag-subscribe, pindutin ang bell all button para lagi kayong updated sa lahat ng mga videos natin. Okay, proceed na po tayo guys. At uh, ito ang discussion point natin. Magkano bang matching bonus ang matanggap mo kay Livegood? Yes! Dahil yan ang mga tanong na binato rin sa akin dyan sa mga comments natin. Okay? So, magkano nga ba? Okay. Ang sagot niyan guys is napakalaki. Napakalaki ang magiging matching bonus natin dito sa Livegood. Okay? Super laki. Sa mga kumikita dito sa Livegood, yung mga upline natin, ay ang pinakamalaking entry sa income nila buwan-buwan ay yung galing sa matching bonus. Kapag may matrix, uh, matrix bonus ka, then meron ka ring matching bonus na matatanggap. Okay? Dahil ang matching bonus ay ito yung sinasabing fifty percent sa income ng every directs mo ay mapupunta as matching bonus mo. Wah? fifty percent? Meaning kalahati doon sa naging income ng mga downlines mo na direct ay mapupunta sa'yo. Of course, uh, babayaran ka ni Livegood ng kalahati doon sa income ng mga downlines mo. Pero yung income na yun ay hindi kunin doon sa mga downlines mo, kundi galing sa uh, pera ng kumpanya. Okay. So, paano ba natin uh, bigyan ng example ito? Halimbawa, okay, magbigay ko ng example kung gaano kalaki ang kikitain mo dito sa ano, matching bonus. Halimbawa, kung meron kang one hundred direct downline, meaning ikaw ang directly sponsor nila. Each of them earning halimbawa two thousand dollars ang bawat isa doon sa direct mo at meron kang one hundred, then meron kang one thousand dollars which is kalahati doon sa two thousand na income nila times one hundred kasi meron kang one hundred directs. Ang total po noon is one hundred thousand dollars. Nakakalula, di ba? Okay. Liitan na lang natin ang example. Nang halimbawa, meron kang sampung direct downlines na kumikita ng two thousand dollars each. So magkano ang kikitain mo mula sa matching bonus? ten times one thousand, which is ten thousand U S dollar. Super laki, di ba? Napakalaki. In fact, sobrang laki niya. Sobrang laki niya. So dito talaga tayo makikita kung talagang tinatrabaho natin si Livegood. Pero sa narinig nyo guys, ang mga example natin is nagsimula ng if. So if or kung meron kang one hundred directs. So paano kung wala kang one hundred directs? Halimbawa, sampu na lang sa example natin. Napakalaki pa rin dahil sa sampu pa lang na kumikita ng tig two thousand dollars ang bawat isang downline mo na direktang ikaw ang sponsor, meron ka ng one thousand dollars each dahil fifty percent dun sa kita nila. Total of ten thousand dollars. Pero ang lahat ng yun guys ay nagsimula ng if. What if, what if wala kang directs? Bakit? Dahil wala kang ni-recruit. Magkano ang matching bonus na tatanggapin mo? Okay, then i-multiply natin. Dahil kanina na merong sampung directs, then ten times one thousand. In this example na binigay natin ngayon, wala kang direct, directly sponsored na downline dahil wala kang recruit. So dahil wala kang recruit, zero ang multi-, multiplying factor natin. So zero times one thousand dollars ang kinita ng downline mo equals magkano? Di ba zero? Meaning kung wala kang, uh, inisponsoran na kahit isa man lang, ang kikitain mo sa matrix bonus ay zero.
O yan naman, so zero pa lang tanggapin natin pagka wala kang directly sponsored recruit. Okay? So isa itong maging rason kung bakit kailangan nating mag-recruit. Do- doon sa isang video ko guys, nandun yun kung bakit kailangan nating mag-recruit dito sa LiveGood. Yan ang mga sagot. Dahil sa maraming uh, sitwasyon sa LiveGood na lagi niyang tinitignan kung meron ka bang directly sponsored dahil babayaran ka linggo. Kung wala, edi wala kang, walang ibabayad sa iyo si LiveGood. Now, isa pang condition is, what if abangers ka na may maraming spillover downlines? Magkano ang matanggap mong matching bonus mula kay LiveGood? Okay? So, sa, sa ganitong uh, scenario guys is, meron tayong isang membro na hindi siya nag, ano, recruit. Pero marami siyang mga spillover downlines. Halimbawa, umabot na sa one hundred ka spillover downlines meron siya. Pero, wala siyang inisponsoran na uh, recruit sa LiveGood. Okay? So, ang ranggo niya ay nanatiling ano, uh, unranked. Meron ba siyang tatanggaping matrix bonus sa LiveGood, guys? Okay. Ang sagot dito, guys, is ang mga abangers na merong spillovers ay meron din silang matatanggap doon sa tinatawag na matrix bonus. Magkano? I-multiply ng LiveGood system ang number of people na downline niya. So halimbawa meron siyang downline na one hundred katao, i-multiply na niya ng zero point two five dollars each. So ang matanggap niya, matanggap nila will be twenty-five U S dollars buwan-buwan. Dahil wala siyang ni-recruit pero meron siyang spillover downlines. So doon sa matrix bonus niya, makatanggap siya ng um, twenty-five U S dollars. Pero ang pinag-usapan natin is sa matrix, um, sa matching bonus niya. Meron ba siyang malaking matatanggap dahil meron naman siyang downline? Ang sagot dyan guys is wala siyang matatanggap na matching bonus. Dahil ano ba ang condition para makatanggap ka ng matching bonus? fifty percent doon sa kita ng mga downlines niya. Na anong klaseng downlines? Directly sponsored downlines. Yung pinag-usapan natin na ano, wala siyang inisponsorang kahit isa. Lahat ng mga downlines niya ay spillovers, so hindi yun counted as directly sponsored na ano niya, uh, LiveGood members. So, Sa mga katuwid, zero ang matanggap niyang matching bonus dito sa Livegood. Okay? So, nakita na natin guys kung anong pagka-iba o bakit iba-iba ang tanggaping matching bonus ng mga tao dito sa Livegood. Ang una is fifty percent doon sa downlines nila na merong mga kita galing din sa matrix bonus nila. Okay, yung mga mayroong maraming directly sponsored, uh, members. So sila itong napakalaking income ang tanggapin sa Livegood. Okay, so anong klaseng mga tao yon? Yun yung nagtatrabaho sa Livegood at lahat ng pinasign up nila ay nilagay nila as directly sponsored. Meaning sila ang nilagay na sponsor doon. Meaning hindi doon nila nilagay ang bagong recruit doon sa mga downlines nila, kundi sa kanya mismo directly. Doon sa mga ano, walang ni-recruit talaga, then wala silang tanggapin na matrix, uh, matching bonus. Okay? Doon sa mga abangers na meron ng, uh, meron ng mga spillover downlines, wala rin silang tanggaping matching bonus, kundi meron lang silang matrix bonus, which is zero point two five sa number of people na nalagay sa kanila. Okay, so anong lesson na makukuha natin dito guys? Kailangan pa rin na mag-recruit tayo dito sa Livegood. Okay? At hindi lang nag-recruit ng nag-recruit, depende ang kita mo sa matching bonus, depende sa saan mo inilagay ang bagong, uh, yeah, ang bagong direct, ang bagong nag-sign up sa Livegood sa team nyo. Kung inilagay nyo siya guys doon sa under doon sa downlines mo, then halos kaunti or wala kang matanggap na matching bonus sa kanya. So, ang labanan dito is paramihan ng directs. Yan ang sinabi ni Coach Fernan. Meaning na kung ikaw ang nag-invite sa nag-join sa Livegood, kailangan ilagay mo directly na ikaw ang sponsor. Hindi mo ipamimigay kung talagang recruit mo yan, huwag mong ipamimigay doon sa mga downlines mo. Okay? Kailangan ilagay mo siya directly under sa'yo para marami kang, uh, matatawag na directly sponsored, uh, member sa team mo. Okay? Dahil the more na marami kang directly Marami kang directs na member sa team mo, the more na maraming pagkuhanan ng fifty percent na income para sa matching bonus. So, ganyan. So, ang lesson dito is, kung abangers ka, wala ka talagang matatanggap na matching bonus. Kung tignan mo yung mga report sa credit wallet mo, makikita mo doon, kahit meron ka ng income ng uh, matrix bonus, makikita mo doon sa matching bonus, wala kang nakikitang entry doon. Zero pa rin nakalagay doon. Dahil ang rason doon, wala kang directly sponsored na uh, downline. Meaning, hindi ka nag-recruit. <laughs> Yan ang, that's what it means, guys. Kung marami kang income sa matrix, pero wala kang income sa matching bonus, that means hindi ka nag-recruit. Dahil kung meron ka ni-recruit na kahit isa man lang, meron kang kita doon. Okay? Eh, dahil nakita system, wala namang, hindi ka naman nag-recruit. Eh di zero ang, match, ang matching bonus mo. Okay? So yan ang lesson sa mga abangers. Na totoong kikita tayo dahil sa mga spillover, pero ang matrix bonus, guys, is hindi yan kalakihan. Napakaliit niyan. Biruin mo sa example natin, one hundred ka spillover downlines, magkano kitain mo doon sa monthly income mo? twenty-five U S dollars lang. At kailan mo ma-achieve yung one hundred ka, uh, ano, dahil nag-aabang ka lang. Ito yung mga spillovers. Kailan ka maka-achieve ng one hundred ka downlines niyan? Di ba ang tagal? Samantalang kung nag-sign up ka lang ng kahit isa or dalawa, na-promote ka na at meron ka pang income sa matrix bonus mo. Meron ka pang income sa weekly bonus mo. So dito sa Livegood talaga, guys, ay makita natin, makikita natin na ang company is rewarding those who are actively working dito sa Livegood. Yung mga hindi actively uh, nagpa-member lang at nag ano, naghintay ng biyaya ay halos walang ano, halos walang benefits ang maibigay si Livegood. Dahil lahat ng mga benepisyo, kung titignan mo, ay nandun sa mga nagre-recruit, nandun sa mga may directly, ano, nandun sa mga maraming uh, tao sa network niya, ganun. So, ibig sabihin, nag-reward ang company sa mga masisipag dito sa Livegood. Meaning, kung tamad ka, ay bibigyan ka ni Livegood na parang pambuhay-buhay lang. Pero even that, hindi yan kasya even to pay for your monthly subscription. Okay? Marami tayong videos ginawa ganyan, guys, na uh, meron ka bang matatanggap na kahit abangers ka lang, pero Nagbabayad ka naman ng ano, monthly subscription. Paglipas ng mga dalawa hanggang tatlong taon, meron ka bang tatanggapin mula kay Livegood na income? Ang sagot niyan guys is depende kung meron ngang bumagsak sa'yo na spillover na downlines. Kung wala, dahil wala ring uh, nagre-recruit sa inyo sa mga uplines mo, eh di ang sagot niyan, kahit gaano ka pa katagal, wala kang aasahan sa Livegood. Okay? Sino lang ang may maaasahan sa Livegood? Iyong nagtatrabaho sa Livegood company. Paano malaman ni Livegood na nagtatrabaho ka? Makikita niya dahil marami kang sinign up under sa sponsorship mo. Okay? So, yan ang sagot natin guys kung magkano ang tatanggapin mo na matching bonus dito sa Livegood. Napakalaki kung ikaw ay maraming downlines na direktang inisponsoran mo. Merong konti para doon sa mga konti rin ang sinign up. Okay? Pero wala kang matanggap na matching bonus kung ikaw ay abangers lang. Kung ang lahat ng mga downlines mo ay puro spillovers, then wala kang tatanggapin na matching bonus. So, yan ang sagot sa tanong natin guys. At uh, hanggang dito na lang ang video kong ito. Sana po ay ito'y maging wake-up call natin kung bakit kailangan nating mag-recruit sa Livegood. Okay? Sinasabi natin nga na mahirap mag-recruit. So, yan ang reward nila. <laughs> Dahil kahit mahirap, meron pa rin ginagawa ang iba, kaya mayroon silang natanggap na matching bonus. Okay. So, good luck sa lahat. Sana'y kikita tayo. Okay? See you at the top. God bless us all.